Alam nyo ba na ang mga demons, evil spirits, ay merong powers para pumasok sa panaginip mo o sa mga panaginip ng mga tao? Sa video na to ay pag-uusapan natin ang tungkol sa panaginip at sa mga strategy kung paano inaatake ng mga demons ang tao. At sa video nga na ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga kung paano sila umaatake sa tao, which is kapag natutulog tayo sa oras ng ating pahinga, sa loob ng panaginip natin, kapag out of conscious tayo, kaya nila tayong manipulahin sa loob ng panaginip natin, atakihin, magtanim ng takot, ng confusion, spirits, mapa-demons man yan o anghel, they are like a wind. Sila ay parang hangin na hindi nakikita ng natural sight o ng physical sight ng tao. Kaya hindi natin malalaman kung kailan sila aatake, kung anong panahon, kung anong oras sila aatake. At isa na nga dito, kapag natutulog tayo sa oras ng ating pahinga o yung consciousness natin ay nasa state ng ating dream world. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na ang mga demons ay dating mga angels. Kaya tinawag na sila ngayong fallen angels. At sinasabi sa Bible na ang mga anghel ng Panginoon o ang Diyos ay inuutusan niya yung mga anghel niya para magpadala ng mensahe sa tao. At ang isa sa ginagamit ng anghel ay yung panaginip ng tao. Doon siya nakikipag-usap, nakikipag-communicate, nakikipag-interact sa specific person na gusto niyang kausapin, tulad ni Joseph. Pagkamatay ni Herodes, nagpakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon habang siya'y nasa Ehipto. So, God can use your dream. Pero ang mga demons ay meron ding access para pumasok sa iyong dream world. Ano-ano mga palatandaan na inaatake ka na nga ng mga dyablo sa panaginip mo? Ito yung sleep paralysis, bangungot, yung mga vivid dream na nagbibigay ng takot, nagtatanim ng takot at confusion sa mga tao. At kung titignan natin, hindi magandang experience yung mga ganong pangyayari, yung mga ganong pang-atake. Kahit ako mismo, ilang beses ko nang naranasan yon at hindi maganda, hindi magandang karanasan dahil napapalitan yung atmosphere. Alam mo yun, parang nagbabago yung ihip ng hangin sa tuwing nararanasan mo yun. Yung ganong pang-atake, bangungot, sleep paralysis at iba pa. Ngayon, paano natin mapoprotektahan yung sarili natin sa mga pang-aatake ng mga dyablo sa panaginip natin?
Yung pang-impluwensya nila, ang mamanipula. Number 1, sabi sa Joshua 1:8, bulay-bulayin mo ang salita ng Diyos araw at gabi. Ang isa sa paraan para maprotektahan yung panaginip natin sa mga pang-aatake para hindi makapasok ang mga masasamang spirito sa ating dream world ay ang pagbubulay-bulay ng scripture bago matulog. Ngayon, ano yung ginagawa mo bago matulog? Baka naman nanonood ka ng mga horror movies o kaya ng mga entertainment, mga worldly things na hindi naman makakatulong, na wala namang dulot. Yung mga ganyang horror movies, isa yan sa access ng mga dyablo para makapasok sila sa panaginip mo o impluwensyahan ka. Dahil ang idinudulot ng mga horror movies ay fear o nagtatanim ka ng takot sa isip mo. Mas lalo mong pina-increase yung capacity para pagbuksan mo ng pinto ang mga dyablo. Kaya the way we protect our dream is to meditate. Mahalaga na dapat bago tayo matulog ay tayo ay nananalangin, ay pag-usap sa Diyos. At ang pangalawa ay base sa aking experience. The Holy Spirit, siya yung promotekta sa akin. Yung times na natutulog ako at ang dyablo ay balak na atakihin ako, pumasok sa panaginip ko. Which is, the Holy Spirit is our protection. Bilang mga believers at nananahan na sa atin ng banal na Espiritu, siya mismo ang protection natin laban sa mga evil spirits na umaaligid sa ating paligid at nakaamba para umatake. Ngayon, ito yung story. Siguro past months, habang natutulog ako, alam ko na kasi na ganun yung strategy, ganun yung feeling na kapag aatake na sila. Kumbaga, hindi na bago sa akin. Kasi noon pa man, nung bata ako, ay ganun na yung mga nararanasan ko, yung nararamdaman ko. At nung nakaraang buwan nga, habang natutulog ako, yung consciousness ko ay gising. Kumbaga, tulog na ako pero yung consciousness ko ay aware. Aware sa paligid ko. Habang natutulog ako, naramdaman ko yung dark presence. Kumbaga, heavy weight, mabigat na presensya at mabigat na pressure. At alam ko na agad sa sarili ko, alam ko na agad sa isip ko na merong nagbabanta, merong paparating na atake. Ibig sabihin, yung sleep paralysis na cause ng demons, balak akong atakihin. Alam ko na agad eh.
Nakapikit man ako pero yung kabilang ano, yung spiritual side ko naman at saka yung sense ng aking consciousness ay nararamdaman ko yung ganong atake. Agad akong naging handa. Alam kong ano eh, aatakihin na ako eh. Pero nung time na yon na parang bumababa na yung, di ko man nakikita, parang naramdam ko yung dark pressure, unti-unting bumababa. Suddenly, simula sa aking inner belly, sa aking innermost being, parang biglang sumabog yung electricity. Simula sa aking tiyan, sa aking ulo, sa buong katawan. Parang bang sumabog na electricity. O yung buong katawan ko, nararamdaman ko yung puro electricity sa buong katawan ko. Nung time na yun, naisip ko na agad na ito yung kapangyarihan ng Espiritu Santo mula sa aking spirit. At pagkatapos nun, nung maramdaman ko yung ganong strange electricity, nawala na yung dark presence sa aking kwarto. Kumbaga biglang nawala ang demons, evil spirits, dark presence. At pagkatapos nun, yung katawan ko parang nag-alab, nag-fire up, which is yung moment na yon ay naramdaman ko ang kapangyarihan, na-activate yung kapangyarihan ng banal na espiritu sa akin para ako ay protektahan sa atake. At ang pangatlo, tulad ng sabi ko kanina, consciousness, para maprotektahan yung sarili mo pang-aatake, pang-maninipula sa loob ng panaginip, ay maging conscious ka, consciousness, maging aware ka habang ikaw ay natutulog. At ito na lamang ang gustong ibahagi sa inyo sa video na to. Naway na-enlighten kayo sa strategy and tactics. Kung gusto nyo pa naman ganitong content ay maaari kayo mag-subscribe at i-like na rin itong video. Pakihit na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga nire-release kong video.